Ay mo sa kaya ano?
Pare mo, yung pare mo.
Hindi talaga, sabi ko
Wala na si pare mo.
Isang linya na lang.
Dali ba?
Alala to, may tubig yun.
Darwin, maandar na to, no? Gumagano yung pula. Maandar na.
Libre.
Maandar pa.
Makapanakgat. Oo. Na, hindi ko sino yung dapong ba yung araw na?
12 to
Kaya ba? Kaya ba? Oo. Sino pa? Kayo?
Ay, hindi, hindi ah.
Yan, 15 to 18 pwede.
Pare, ikaw, lulusong ka.
Oo, eh, testing eh. Baka makabili ng makina ng ganyan eh.
Hindi boss ako pwede yan eh. Hindi ako pwede, operado ako eh.
Ay mo sa kaya ano? Tinamaan na, tinamaan na.
Tinamaan na sa ano. Tinamaan yung linyada isa. Patay. Tinamaan na isang linyada.
Kasi
Kanina ko nakapansin eh.
Siya yung operator.
Kailangan yung guhit nito. Yun ang susundan ng ano na yun, no?
Tatapat niyo yung kulay Yun, oo.
Doon sa naka-orange, ano? Para makuha yung gitna niya.
Yun kasi guide eh.
Ah.
Pagbalik niyan, yung orange na yun, magigitna dyan.
Gigitna niya.
Doon lang kayo lagi pagka yung orange na yun, titignan nyo kung nakatapat kayo doon sa guhit na yun. Pagka lumilihis, ibig sabihin po, balik na.
Dali lang yun, pagka nandun ka na.
Yun ang site niya eh.
Oo. Iba na, wala pa si Milya.
Oo.
Kumalkal na, makapal.
Hindi na sa
Makunat na eh.
Pero no, sa ito.
Bara na.
Okay na yun.
Oh, bara na yung ano eh. Alam mo rin kararo na.
Ay, bisa approachable sa mga magsasaka. Pang high levels.
Tres yata lumaban eh.
Problema nga lang yun.
Dito na kamo ang ano, pas takbo.
Maputik na.
Basa din eh, dumakunat.
Maputik na kasi. Eh.
Matigas na doon eh.
Dapat talaga dyan may konting tubig, ano.
Yung norte na yan,
Nakalkal.
meron kasi kami, meron kami, ano tawag niya, mercha para sa Kuya Ray.
Ah, yun.
Dito kasi siguro yung walong bayan yung meron silang mau. Doon sa norte, meron din kami kausap, walong mau. Kaya kasi dito sa south, meron kami sa norte.
Jason, yung kapag nakakakuha kayo ng libreng abono, saan kayo kumukuha?
Ba't lumamig oh? Nakisama.
Calumpit na, no? Sa Calumpit ang ano, iba yung sa Calumpit.
Hindi, ganun din.
Hindi, ibig sabihin, hindi sakop ni Ray yung Calumpit.
Calumpit nga. Hindi, sila supply.
Ah, sila nag-supply.
Sa mga mau kinukuha rin, kaya lang sila yung...
Doon na nire-release eh.
Hindi, ibig sabihin, ang nagre-release ang supplier ay yung taga rito sa Pilipinas.
Pero mau ang ano,
Basta na ako nang nagtuturo.
tawag namin sa tawag ng days na parang distributor sa loob.
Puro alam yung tinuturuan niya. Eh, tayo mo talaga naman eh. Hindi lang natin mag-eskwela ng ganyan. Hindi man tayo nagbubukid. Tayo magasta. <laughs>
Ito kasing ganito, sa video lang natin nakikita. Sa YouTube, ayan, sa Facebook.
Oo, eh, makita.
Eh ngayon, eh, actual na.
Oo.
Doon yung
Japan mo lang nakikita ganyan eh. Thailand, Japan.
bawat
Ganyan.
Late na late talaga tayo sa ano eh, pagdating sa farming eh.
Pinabayaan nga tayo.
Senaryo, ano?
Oh.
Pinabayaan tayo sa ano. No, si Marcos talaga ganun.
Eh, yung ibang mga naging presidente kasi, I don't care.
<laughs>
Ala kasi lang, puro na pangurakot yung ginawa sa agriculture.
Oo, oh, yun.
Salamat talaga dito.
Kung tayo si Marcos naman talaga, ano yan, korporasyon, si Marcos naman sa kanong araw.
Pwede yun, pwede yun.
Eh, upo nga yung mga kapatid, yung mga ano nga eh, pangulo eh.
Dapat nga may
Ayan, Darwin yan.
Bigat na.
Mga panelo eh.